Na fire extinguisher. Mayroon pang uh, water hose, fire hose naka-standby with pressurized at saka fire blanket. Ha?
Yes, sir.
Yung mga electrical, nagwi-welding ka dito sa itaas tapos may mga electrical dyan, babalutin mo ng fire blanket yan. Ha? Doon mo na makikita yan sa barko yung fire blanket, uh, parang asbestos na silver ang ko ano. Depende na yan sa kulay doon.
Para dili mo kanat ang
Uh, para hindi masunog yung mga electrical wire kasi pag na-damage mo yan, ah, patay na. Pauwiin ka niyan. Pero mo laking gastos, ma masunog yung mga electrical wire, eh, ang haba-haba ng electrical wire papuntang barko eh, doon sa proa o papuntang bridge yan. Paano mo papalitan yan ngayon? No? Tsaka kailangan kayo magalang doon sa mga ano ninyo ha, mga kasamahan, no? Good morning, good afternoon, good oh, good noon sir, ganyan. Ha? Ganyan ang ano doon, ang uh, uh, kalakalan sa barko. Safety. Ay pag pumasok kayo sa loob ng bodega, anong anong permit yan?
kuan, sir.
So, kailangan mo ng anong permit?
Kuan, enclose.
Enclosed entry permit. Ha? Enclosed space entry permit. Tandaan mo yan. O pag may electrical naman, electrical permit. Log out, tag out. Ano ba yung ibig sabihin ng log out, tag out? So itong isang machine nasira, lagyan mo ng sulat, do not operate, do not use for repair, yan yun. Tapos yung breaker, halimbawa, may machine na nasira, ipadlock mo yung breaker. Lagyan mo ng padlock. O, ilag, eh, ano mo, tag out mo. Log out, tag out, no? Ngayon, mooring winch operation. Nakita mo ba yung video sa mooring winch natin?
Hindi pa, sir.
Hindi ka pa napag ano ng mooring winch?
Hindi pa, sir.
Sa video? Anak ng syukoy, bakit ganon? Absent ka siguro ng nag-view. Kailan ka babalik dito? Sabado? Ha?
Wala.
Bakit?
Trabaho pa ko, sir.
Bakit saan ka ba nagtrabaho?
Sa bukid, sir.
Bukid. O paano yan mooring winch operation? Kaya very important yan. No? Kasi madidisgrasya man kayo niyan. Ha? Kasi sa ano yan sa safety natin. So ilang ano mo yung trabaho mo doon? Ano bang bahay? Gagawa kayo ng bahay?
Mag, nagtanim ng saging, sir.
Saging? Yung sa ano la, lakatan?
Kuan, tundan saka.
Atondan? Mm, okay. So sa Manila, kailangan pag nag-apply ka, nakakular. Hindi yung kagaya nito na wala tayong collar ha.
Yes, sir.
T-shirt tapos nakasapatos. Kahit ex-crew na kayo sa isang agency, manning agency, kailangan ugaliin pa rin, nakakolar, nakapantalon, naka-shoes. Hindi pwede na kumo ex-crew na kayo dyan sa agency, mag-t-shirt na lang, tapos naka-short pa, naka-chinilas, hindi pwede ganyan. No? Tapos sa barko, bawal yung pag kumakain kayo, naka-sleeveless ha. Sa ano, pag sa table, bawal yan mag ano, mag uh, kain na naka naka anong tawag niyan, naka-sleeveless, ha.
So, importante yan. No? Tapos, huwag magreklamo, reklamo. Bawal yung magreklamo, reklamo ha. Daming complain, complain. Huwag yan. No? Kailangan tapusin ang kontrata na very good uh, performance on board. Saka iwasan ninyo yung magsip-sip-sip-sip sa ano barko, maninira ba? Kasamahan niyo, bawal yan ha. Kailangan trabaho, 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 trabaho. Walang reklamo, kahit walang tulog, tapos trabaho naman, walang reklamo. Kasi ang nakasalalay dyan para sa future mo, pamilya mo, ano, jitter. Yan ang pinaka-importante. So sabay-sabay kayo papuntang Manila, hindi kayo pwede doon sa boarding house kasi man man naman yung uh, marami man sila na doon. Ilang kayo? Mag-ano na lang kayo doon sa ano? Pwede kayo doon, ibigay ko yung ano number, pero ano yon, kuhanin niyo. Pag, kaya pag bago kayo pupunt, pag alis niyo, daan kayo dito. One day before kasi mag-final ano tayo ha. Tapos iatid ko kayo sa ano, magbarko kayo, eroplano.
Mag magbarko siguro, sir.
Barko. Barko. Kasi mura lang sa barko. Isang kinabukasan, nandun na rin kayo eh. Huh? Okay, ano pa ba? Yung certificate, nandun pa. Magpaano pa tayo? Okay, congratulations. Good luck ha. Good luck.
Salamat, sir.
Sana makabili ka ng sampung ano, kalabaw.
Sampung, sampung kalabaw.
Kasi dalawang kalabaw nito ang naibinta. Yun ang pangarap sa papa ko, kalabaw eh. Ngayon, hanggang ngayon, na wala na rin yung father ko. Hindi ako nakabili ng kalabaw. Aso, hanggang aso lang. Okay, so antayin mo yung certificate. So babatiin pa natin yung mga viewer, subscriber natin, follower, at saka yung nanalo kahapon. Congratulations sa inyong lahat, no? Yung validity pala noon until uh, September thirty only yung ano natin, naka-avail sa promo, no? Yun lang ang ano natin, nang uh, uh, maibigay kong tulong sa mga ating kababayan na nangangailangan ng tulong, kagaya ni kay Boss Jeter, future, future uh, Seaman, no? Mura lang dati sa inyo kasi naka fifty percent off kayo, no?
thirty-nine K, sir.
Oh, thirty-nine K, mura lang yun. Mat, pang materialis na yun hanggang ngayon, di natin na ano ng ano. So, ano ba? Mahalin mo yung trabaho, no? Ah, Jeter.
Yes, sir.
Mahalin yung trabaho kay mahirap, mas mas mahirap. Ah, ika nga, sabi magreklamo dahil mahirap ang trabaho. Mas mahirap pag walang trabaho. Ha? Okay, so shout out sa ating viewer. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao at saka na sa ibang bansa. Shout out dyan, Rose Tampos sa Japan, no? Mga welder ng Japan at saka Australia, New Zealand, Canada, Middle East, U K, uh, Poland na mga welder. Shout out sa inyong lahat dyan. At saka Cebu Shipyard, Jinsan Shipyard na mga welder. Shout out sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Okay? Thank you. Ha? Antayin mo yung ano mo kasi papaano tayo.
Thank you, sir. Salamat, sir.
Thank you, Ma'am Jean.